Sige, tawagin mo na nga ito. Mm, mm, mm.
Oo, ito daw, ah, hingi nga tayo ng update. Ilan na ba ang bilang ng mga nasawi dito sa epekto ng Bagyong Tino? Ang detalyeng niya nihatid ni R H fifty-two, Edniel Parrosa. Edniel.
Malungkot na balita, Ate Tina at uh, Katunying, dahil umakyat pa nga sa limampu't dalawa itong bilang ng mga napapaulat na namatay dahil sa hagupit ng uh, Bagyong Tino. Batay sa huling report ng uh, National Disaster Risk Reduction and Management Council na inilabas lamang ngayong alas sais ng umaga, labintatlo pang iba ang patuloy na hinahanap o missing pa rin ang status, pare-pareho galing sa Region seven o Central uh, Visayas. Pero alam nyo, hindi pa kasama dito ha, sa limampu't dalawang binabanggit natin, yung uh, nahugot o na-recover kagabi lamang na labi nung anim na sakay ng Super Huey helicopter o yung military chopper na nag-crash dyan sa may Agusan del Sur habang nagsasagawa ng uh, rapid damage assessment kaugnay pa rin ng uh, bagyong uh, Tino.
Mm-hmm.
Kung magbabatayan itong dami ng casualties, sinabi ng Office of Civil Defense sa pangunguna o sa pamamagitan ng kanilang spokesperson Johnny Castillo, maaaring itong hardest hit o pinaka-sinalanta nitong typhoon. Pero tuluyan lamang itong makikita oras na makaalis na nga yung ngayon, kagaya nung binanggit ng PAGASA, ay banta pa rin sa may Northern Palawan area. Samantala, two hundred three thousand five hundred ninety-five na pamilya, katumbas ng seven hundred six thousand five hundred forty-nine na individual ang tinatayang naapektuhan na nga nitong kalamidad sa Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas, Eastern Visayas at uh, Caraga. Sa nasabing bilang, halos isang daan at uh, dalawang libong pamilya ang naratili ngayon sa mga evacuation center. Update mula sa N D R M C. Ito si Edniel Parrosa, nag-uulat para sa D Z R H. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Edniel Parrosa.